This time, pag-usapan naman natin ang mga two-timer. Before anything else, wala akong pinatatamaan dito ha. Ito eh yung kadalasan lang naman nangyayari. Reality kumbaga. Masarap mag two-time, di ba? Yung tipong dala-dalawa sila, tatlo-tatlo, minsan sampu-sampu pa nga eh. Pero minsan naisip ba natin kung anong epekto nito sa mga nasasaktan natin? Masarap mag two-time. Pag natapos ka sa isa, lilipat ka naman sa isa. Tapos sa iba naman hanggang sa magsawa ka. Tapos iiwan mo lang. Kasi may nakita kang mas gwapo o mas maganda sa kanya. Minsan pag nag-away kayo ng number one mo, damay-damay pati yung second, third, and so forth. Kawawa naman sila, no? Samantalang wala naman silang ginagawa sa'yo kung di ang intindihin ka at mahalin lang. Bakit nga kaya masarap mag two-time? Kasi hindi ka marunong makontento sa kung anong meron ng girlfriend or boyfriend mo? Kasi meron mas better sa present mo? O baka naman kasi selfish ka, ayaw mong i-let go yung present mo if it's for your own sake kahit nasasaktan mo na siya. Kasi ano? Kasi sarili mo lang iniisip mo. Eh paano kung gawin sa'yo yon? Sa tingin mo makakaya mo? Sa tingin mo okay lang sa'yo? Di ba masakit din? Tsaka, saka mo malalaman na mahal mo pala talaga siya pag may mahal na siyang iba. Pag hindi na ikaw ang mahal niya. Guys, masarap magmahal at mahalin. Sana lang, marunong tayong makontento sa ibinigay sa atin. Tayo-tayo na nga lang ang nagkakaintindihan. Tapos tayo-tayo pa ang nagtataluhan. Guys, wake up! Mahalin yung mga girlfriends, boyfriends nyo. Be loyal! Sorry sa mga natatamaan ko. Ginigising ko lang kayo sa matagal niyong pagkakatulog. Baka kasi paggising niyo, wala na yung taong nagmamahal sa inyo ng totoo.
Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now.
Yeah. I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. Cause after all the partying and smashing and crashing, and all the glitz and the glam and the fashion, and all the pandemonium and all the madness, there comes a time where you fade to the blackness. And when you staring at that phone in your lap and you hoping, but them people never call you back.